Saved by the refs daw ang team ng Boston Celtics sa game number 3 laban sa Mavs para nga sila'y manalo. Well, matapos ba naman ng very controversial na mga calls ng mga referee in the final minutes ng ating fourth quarter, ayan nga ang mga sinasabi at hinaing ng maraming fans na pinanood ito ang laban ng Celtics pati na rin ng Dallas. Well, ang unang ang tawag ng referee na controversial ay ang pinakamalaking tawag nila kung saan ito nga ay blocking foul kay Luka Doncic. At itong blocking foul na ito, mga idol, ay nagresulta nga ng pagkatanggal, disqualification ni Luka Doncic sa laban ng dahil ito nga ang kanyang sixth foul. Well, sinasabi ng maraming fans na ito nga daw ay isang soft call. Playoffs na nga daw tayo at hindi na nga daw dapat tinatawagan ang ganitong klaseng mga fouls. At sa bigat nga daw ng laban, sa weight ng labang ito ay hindi nga daw dapat in-eject na itong si Luka Doncic. At isa pang controversial nga natawag ng referee dito nga against sa team ng Dallas Mavericks ay itong kanilang tinawag na illegal screen dito kay PJ Washington. At itong illegal screen na kanilang tinawag, mga idol, ay nag-lead nga sa 3-pointer ni Derrick White, basically naglayo sa team ng Boston Celtics. So ang naging isang tawag ng referee ay nagdulot nga ng big momentum change sa labang ito na nagdulot ng pagkapanalo ng team ng Boston Celtics. Kaya naman maraming galit at lalo na mga Mavs fans dito nga sa mga ginawa ng referee nang dahil they made it about themselves nga daw at hindi hinayaan ang mga players na magdikta ng resulta ng laban. Nang dahil nga sa kanilang mga controversial call ay ito, panalo daw tuloy ang team ng Boston Celtics. At ito nga, mga idol, ang ilan sa mga komento ng mga fans matapos nga nilang mapanood ang ginawa ng mga referees this game number 3 sa NBA Finals. "I honestly haven't seen refs just hand a game to a team more blatantly than this nga daw. Mavs cannot beat the Celtics and the referees. Scripted game nga daw ito," sabi ng isang fan. "Refs got the Celtics back." At talaga nga naman daw na niligtas ng mga referee ang team ng Boston, sabi ng isang fan na ito. At sabi dito ay, "Refs suiting up tonight for the Celtics." May jersey nga ng referee na may Celtics logo. Banggit pa nga ng isang fan, "Refs screwed Dallas," at ang real winners nga daw ng game number 3 ay itong mga referee. Sabi ng isa dito, "The refs are one win away and refs clearly understood the assignment. Clear fouls by Boston overlooked, touch fouls by Mavs called." So yan nga, mga idol, ang mga hinaing ng maraming NBA fans at lalo na mga Dallas Mavericks fans matapos nga ng ginawa ng referee this fourth quarter kung saan basically ay nag-take over nga daw sila sa laban. Pero kung kayo, mga idol, ang aking tatanungin, nag-a-agree ba kayo dito nga sa mga NBA fans na nagre-reklamo at saved by the refs daw ang Celtics or kayo ay nagdi-disagree? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga sariling opinion sa ating comment section.